Mapaparami na naman po ang ating kainan. Ayan. Ano nga po pala ang tawag sa inyo ng isdang ito? Sa amin kasi ang tawag dito ay saray. Ang luto po natin ngayon dyan ay paksiw. Paksiw na isda. Sarap. Sa palayok po natin siya lulutuin. Nilagyan ko nga po pala yan ng dahon ng saging. Ilalagay ko po muna yung ibang luya bago ko po ilalagay sa ibabaw yung isda. Saka ko po ilalagay uli sa ibabaw yung iba pang natirang luya kasama po ng ibang ingredients kagaya ng paminta at sili. Mas marami pong sili, para sa akin po mas maganda, mas masarap. Nasa dalawa lang po yung nailagay natin sa ngayon. Saka po natin ilalagay ang suka. Nilagyan ko nga rin po pala yan ng konti lang na tubig. Mas gusto ko po kasi yung hindi gasinong maasim, yung sakto lang. Atin na pong isasalang ang ating paksiw na isda. Ayan, gagamit din tayo ng kahoy para tipid. Antayin lang po natin siyang kumulo, saka po natin siya titikman. At luto na nga po ang ating paksiw. Kakain na po ulit tayo. Ang sarap. Isa po ito sa aking paborito. Ayan. Nakakarami po siya ng kain, ng kanin. Mapapa-extra rice ka talaga. Ayan o. Tinabi ko na nga po sa tabi ko ang palayok para hindi na ako mahihirapang dumukot ng isda. Ang sarap po kasi ng paksiw. Extra rice please. Sabayan na lang din po ninyo akong kumain. At sinisigurado ko po sa inyo na mapaparami talaga ang inyong kainan kapag paksiw ang inyong ulam. Bonus na lang po yung pinaglutuan kong palayok dyan. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood.